Surot, daga at ipis, inaasahang mawawala na sa NAIA. Narito ang NEWSCOOP ni Laika Cuevas.
Asahan na ang maayos na operasyon at pasilidad sa Ninoy Aquino International Airport. Ito'y matapos lagdaan ang kasunduan para sa rehabilitasyon ng NAIA sa Malacañang na sinaksihan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Pinirmahan ang concession agreement nina Transportation Secretary Jaime Bautista, Manila International Airport Authority General Manager Eric Ines at San Miguel Corporation President at Chief Executive Officer Ramon Ang sa Kalayaan Hall. Nasa 170.6 billion pesos ang halaga ng proyekto at saklaw ng NAIA Public-Private Partnership Program ang lahat ng pasilidad ng paliparan kabilang ang mga runway at terminal. Kaugnay nito, layo ng programa na mapabuti ang serbisyo sa NAIA at karanasan ng mga biyahero. Para sa NEWSCOOP, Laika Cuevas, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.